Ito nga daw ang defensive game plan na ginawa ni Coach Ime Udoka para pigilan si Stephen Curry. Well, ito mga idol, pakinggan natin ang kanyang naging post-game interview.
Obviously, before the last two tip-ins, 92 points, 16-point fourth quarter before those two. They ended up with 20 there, and then obviously him going 1 for 10, and the focal point obviously been on a heater lately, and so we wanted to obviously pay him a little bit more attention. And when you got a special guy like Amen Thompson doing what he does, that's the result.
Well, coming into this game ay alam ni Coach Ime na sobrang init ng mga kamay ni Stephen Curry at talaga nga naman kung hindi niya pipigilan ito, abay magiging kasama nga sila sa listahan ni Stephen Curry na mga biniktima nga ng kanyang hot shooting. Kaya naman itong si Coach Ime sa laban ng ito sa umpisa pa lang ay kitang-kita na ang kanyang game plan kay Stephen Curry na talagang tatauhin at hindi lang basta tatauhin ng matindi, aasawahin nga itong si Stephen Curry. And basically kung sino nga ang bumabantay sa kanya ay kahit nakatalikod ka sa bola ay okay lang yan, basta wag mong aalisin sa iyong paningin itong si Stephen Curry. At makikita natin dito sa play na ito mga idol, tingnan nyo si Amen Thompson, nakatalikod na sa bola, wala nang pake sa kung ano ang nangyayari sa play behind him. Ang kanyang iniintindi lang ay itong si Stephen Curry. At talagang parang hindi nga binibigyan ng breathing room itong si Stephen Curry. And then sa play naman ito ay hawak ni Steph ang bola. And well, kapag umatake si Steph ay may game plan din itong si Coach Ime kung saan ika-crowd nga nila ng Rockets players ito nga si Stephen Curry once he drive in the paint. At tingnan nyo mga idol, halos tatlo ang tao ni Steph at ito nga ay nagresulta ng turnover para nga sa kanya. And then kapag kukuha naman itong si Steph ng screen ay i-blitz nga ng team ng Houston Rockets itong si Steph para mawala sa kanya ang bola. At dito nga ay nawala nga talaga sa kanya ang bola. At dito rin mga idol sa tatlong sumunod na possession ay binlitz na itong ang team ng Houston Rockets itong si Stephen Curry at nagresulta nga yan ng 4 on 3 na paglalaro na itong Rockets at ng Warriors, advantage dyan ng Golden State. Pero hindi lang sila masyadong nakapag-take advantage. Pero nga mga idol, ang isa pa sa magandang weapon na itong Rockets kaya pwede na nitong gawin ay itong si Amen Thompson. Kita nyo, ang ganda na ng crossover dito ni Steph. Pero itong si Amen recovers very well at nandiyan lang siya sa tabi ni Steph. And then help defense ni Dillon Brooks. Kaya naman si Steph ay napilitan na ibato ang bola. Yan nga ay out of bounds. At dito ay another blitz na itong ang team ng Houston Rockets at nasa half court na si Steph. Walang chance na tumira pero ang goal nila ay alisin nga ang bola sa kamay ni Steph. Kaya naman matinding blitz talaga ang kanilang ginawa. At nagpatuloy nga mga idol hanggang sa third quarter. Talagang hindi nga tinantanan ng Rockets defense itong si Steph at halos tatlo na nga ang bantay niya nga dito. Kaya naman ginive up niya na ang bola. At ito nga mga idol ang isa sa magagandang ginawa ng Rockets kaya talagang napigilan nila itong si Steph matapos niyang i-give up ang bola dito mga idol Ay ang team ng Houston Rockets sa mga Rockets players ay hindi nga natulog. At itong si Amen, mga idol, nakatalikod na sa bola, walang idea kung anong nangyayari behind him dahil ang tanging focus niya lang ay itong si Stephen Curry. Talaga nga naman kahit out of the play siya, abay nakadikit pa rin itong team ng Houston Rockets at ang kanilang mga players. Kaya naman, mga idol, talagang napigilan nila itong si Stephen Curry at napigilan nga talaga nila ang kanyang mainit na kamay, kaya naman may 3 points lamang siya sa labang ito.